Yan guys, good morning guys. Ta-transfer namin yung bakal guys para maluwag kami rito. Yan guys, oh. Tina-transfer namin dito para ano, lumuwag. Kasi masyadong masikip. Pabalik na yung dati namin kasama guys. Ito. Yan, dati namin kasama yan. Kasama gumawa ni Darwin yan doon sa Bonifacio. Yan, sila magkakasama. Gumawa sila ng limang palapag doon guys. Si Darwin ang ano doon, pinaka-foreman. Yung anak ko. Parang wala sa pormang makagawa ng limang palapag, ano. Yan guys. Lapit na matapos. Tina-transfer namin kasi para maluwag, diyan kami maghalo para dito sa ano, sa pundasyon. So guys, update na lang. So guys, maghalo na tayo guys. Andyan na yung materyales sa ano. Materyales sa guys.
Ito guys, naka-ready na yung ano namin, pambuhos sa ano. Ang timpla nito guys, 1, 2, 1, 2, 3 guys. Dalawa yung buhangin, tatlo yung graba. Saka magandang klaseng graba guys, 3-8. 3-8 siya, hindi siya ano. Kapit na kapit yan guys pag na yan ang pang ano mo sa poste. Kaysa G1, mayroong bilog, hindi masyadong kumakapit. Yan kasi crusher, maganda yan. Okay guys, update na lang namin. Pag nagbuhos na. Magmimerinda muna kami oh. Magmimerinda muna kami guys. So guys, binuhusan na namin oh. Huwag mo ikalat yun, dyan lang. Huwag mo ikalat, dyan lang, ibagsak mo lang dyan.
Okay guys. Tapos na isang ano, isang column footing. Dito naman tayo guys. Pero bago lahat, kakain muna kami na. Yan guys, binubuhusan na namin. Ang timpla namin guys. 1, 2, 3. Sa simento, dalawang buhangin, tatlong gramo. Parang sa puno na. Sige, laglag. Laglag lang, laglag. Shout out sa dalawang viewers. Para kay Nonong. Sige, laglag lang. Bakit? Naipit? Huwag mong babaan. Maipit ka talaga dyan. Huwag mong babaan. Baba, baba. Baba, baba.
Isa, isa lang. Yun guys, nabuhusan na namin yan. Tatlong supot na yan guys. Kulang pa ng isa. Yan o. Ito, bali apat na supot to guys. Apat na supot yan. Ito yung pang-apat sa dito sa kabila. Okay guys, i-ready na lang namin guys. Guys, buhusan na natin. Panoorin mo mamaya. Huwag yung live, itong video, yung video natin, panoorin mo. Yung live kasi matagal.
So guys, update sa pagbubuhos namin guys. Oh, tapos na yung dalawang footing column niya. Yun na lang guys, isa oh, sa labas. Kasi yun doon, wala pang nakatayo yun doon. Kaya ito muna ang tatlo. Bali, tag-apat-apat na simento yan guys. Bawat isang footing column. Apat. Apat na sakong simento. 1, 2, 3 kasi yung timplada ko guys para ano, medyo matapang. Haluin natin yan guys. Kasi yung dalawa nagsasako. Sako pa labas. Kulang pa yan. Yan guys, pang-apat na sako na yan. Para doon sa kabila.
Kunti na lang simento na tira. Ah. Kunti na lang.
Pang ano lang yan.
Magsako muna kayo doon ha.
Kaya nga, isako na.
Ito guys, yung ano namin, natapos rin namin ng puting kulong guys oh. Bali tatlong puting kulom na bakusan namin. Yan guys oh. Kasi tanghali na kasi dumating yung buhangin. Dineliver. Alas 10 na na-deliver. Yan. Yung doon bukas na lang. Ako'y magpapaalam na guys sa vlog ko. Salamat sa inyong pagsuporta at sa pagsubaybay sa aking trabaho dito. Salamat sa mga subscriber at viewer. At nag-live tayo kanina ay umabot ng 5,700. Salamat sa mga supporter at viewer. Malaking bagay na sa akin guys na umaabot tayo ng 5,000 sa live lang. At ako'y nagpasalamat na mayroon ding nagtiyaga na sumusubaybay sa vlog ko.
Shout out sa mga subscriber at silent viewer at viewer. Salamat sa inyo. Ako'y magpapaalam na. See guys. Pupunta kami ron sa labasan kasi sasako namin yung buhangin para bukas at graba. Bye bye guys.